Ah, mga gwapa kay mga bakiro ba yun? Mga bakiro dahil ni sila nara. Mao na nang nadako kay balay bitaw likod diha sa Manga High School. Nara ang tagiya oh. Nara mao na ang tagiya. Walay lain diha nga dagkog balay. Sige kog agi. Sige kog ana ba, nay. Kisa man ni mga balay ni bakiro man ni imuha man ni mga ayaan. Ana ingon po si Mrs. Mga kwartahan man na sila. Sus kananay ni Ara gyud ay ang tagiya oh. Kita sunod moadto ko dito. <laughs> Nasakpan na ang tag-iya. Nara na ang tag-iya oh, dali bi. Nara imong kuan na oh. Oh.
Saba. Saba dahil saba.
Oh. Ayaw dog saba nami karon dire kay you know life ay may hantungan po ang buhay, di ba, Nay? Si Nanay, oh. Simple life, Nanay. Kabalo mo, kini si Nanay. Dako kay ni siya kapasidad sa napundar diri sa kalibutan, no? Eh, pero just to stay humble and be simple in life. Napasyente, oh. Nagsuon sa akong ugangan laki. <laughs> So, nami diri kay kini mo kini mga awang mga bakiro tambis awa ninyo. Katong tambis na silingan na mo. Ang isa, sige ra po na siya panghinis. Mura ginig si ani mama nako. Nahara na mao ni. Mao ning mga kuan nga ang di masilbi ta ani magpalit ng kaldero kada tuig ta palit. Kay sige maghinisan mabuslot ng kuan lubot. Mabuslot ng lubot. Bitaw kay ang kaldero nga karaan nila papa. Napagod, nabtan pa nako, wa buslot pa way hinis-hinis lagi.
Kay kahoy may gamit.
Oh, hinis-hinis.
Kahoy ang gamit.
Kami dire. Ah, si mama. Ah, pahimutang na nila mo. Ang kanang kuan mabalaka man gid ta maguol pero dapat man na nato dawaton kay mao man jud na ang kinabuhi. Musugot kag sa dili, ang kinabuhi sa kalibutan dinamber. Ang imong napundar dinamber, imong kwarta dinamber, ang kinabuhi dinamber. Mo na nga, di ba te?
Oo.
Oh, di ba? Dinamber. Pero naara. Dong. Wa man ni sulti gabi ini.
Di siya musulti kay kahilak man juga musulti nara. Pero na si Uncle makahinumdum kung Papa kol, tanaw kol. Araw, awa. Na marag Papa Junior bi oh. Si Uncle oh. Marag Papa Junior ha. Ah, be. Be. Nalin. Marag Papa Junior ba? Tanaw kol. Ah? Oh. Wow, yan ang kuan ba? Bungot-bungot papa, taas mo na na, buhok.